Ah, baterya lang, gumagana. Oo, gumagana.
Ano kuya? Tumigas yung ano niya, hindi na ma-adjust.
Oh, can't you
Tama yan? Sinabi ko?
Ito po sir, matigas yung isa.
see? Thank you.
Ano?
Hindi yung pen drive na to, para manahimik.
Ano to, dapat
Di pa kumain kanin mo?
I-re-reply niya.
Ano kuya?
dapat tanggalin tong kaha. Kaya lang, tong kaha na ito, matigas na. Andito sa kaha to eh. Nabuksan na ba to, sir?
Oh, nung pinalitan namin nung ano.
Ito lang po, ito, pinalitan niya. Pinalitan ito.
Ah, kayo nagpalit ng baterya?
Oo, hindi. Pin
Yung brace lang, yung ano lang yan po.
Ito lang oh. Pinalitan namin yung ito kasi hindi kasya. Pero natanggal namin yan. Nabuksan na yan nung pinapalit kong battery sa'yo.
Naka ano, oh, tinap hindi pantay pagkakalagay. Ito, ito, itong ano niya.
Pero lang
Tinanggal niyo tong kulay pula?
Oo, tinanggal namin.
Ah, baliktad yung pagkakalagay niya.
Baliktad.
Dapat inikot ng konti. Pag nag-ano ng bracelet, hindi na tinatanggal tong pula. Pag naglalagay.
Hindi, papalitan po sana ng cover.
Ha?
Yung ano kasi niya, yung nabili namin na ganito dito, hindi siya kasya. Kaya yung pula, di na namin tinanggal.
Pero nagalaw ko eh. Pag bibili ko kayo ng ano nito, ng lumalabo. Pag bibili ko kayo ng ano niya, ito yung model niya. G A seven nine zero zero A. Para tugma po yung ano, G A seven nine zero zero A. Yan. Yan yung model niya. Pag ano kayo sa Shopee. Para sakto yung ano.
Yan ang salamat.
Malutong pa naman to. Baba eh. Yan, dapat ganun.
Umiikot.
Mas lamang kasi yung pag-ikot ninyo lamang sa baba. Kaya hindi nyo napipindot, nakaipit.
Bili ka rin, Gio? Oo. Ano? Wala ba rin singkwenta mo? twenty-five lang yun?
Pahina na baterya nito, ma'am.
Malabo na siya.
Lumalabo na.
Sige, palitan mo na lang kaya.
two fifty yung ganito, ma'am.
Ha?
two fifty.
Battery niyan?
Apo.
Sige.
Pahina na eh, pagka ano, may time na humihina. Yung ilaw niya kasi wala, oh. Dapat diba may ilaw to? Walang ilaw yung green.
Puro kalawang na yata. Pag ano sabihin mo kay sir, pwedeng ano to, yung yung ano natin, yung pinaggamitan na toothbrush. Pwede niyang sabunin. Hindi naman basta-basta papasukan ng tubig.
Eh, mo muna yan, Jay, ha? Ano yan, Jay, ha? Sa battery, ma?
Subukan po natin sa bago, sir. Kasi nawawala na ho yung ano eh. Nagbablanko po doon sa isang baterya. Pag ina-adjust.
Ah.
Nagre-reset.
Pag ano yung oras, nag-iiba?
Baka doon sa matagal ho kasi pagkapindot nun eh.
Wala talagang ilaw. Pero hindi na siya namamatay. Hindi katulad kanina. Kanina kasi nagre-reset eh.
Wala na.
Bumabalik sa oras zero zero.
Ubos na.
Yung black light nito medyo may tama na. Hindi, picturean yung ano, yung model niya. Ah, bigay ko na lang pag ano. Para pag nagano kayo, nag-order uli. Tapos makikita na?
Putol kasi yung ano yan eh. Naputol yung dito niya.
Ah. Tapos makikita nyo naman yung ano nun eh. Pagka yung model niyan, makikita nyo kagad lilitaw tong ano niya. Yung itsura, para hindi kayo magkamali. Yung na-order nyo siguro yung pang G A one hundred. Yung maraming kudrado dito. Kudrado doon, kudrado rin sa gilid.
Kuya King, available salamin na rin makanyan?
Ala pong makwari makanyan, ma'am.
Wala?
Kaila po rin eh, touchscreen, di ba? O wala po.
Oo, wala yan.
Try po Angeles, ma'am. Smartwatch, mas ela po marirepair.
Wa? Battery na. Ini.
Sige po.
Pati na ko yung battery.
Magkano?
three hundred na lang. Ito kunin niyo po para. Thank you.